Hello mga lalabs! Tara, luto tayong balbacua. Shoutout pala sa mga nakakakilala nito. Kadalasan nakakilala ng balbacua ay ang mga Bisaya. Naku, paborito ito. Napakalapot. Tara, samahan niyo kong magluto. Pero nakabili pala ako dito ha. Meron pala. Matagal na akong naghahanap ng balbacua. Naubusan kayo kasi doon sa kinainan namin. Walang balbacua. Kaya buti na lang may nabili ditong isang Tupperware one B D lang siya. So, two person na pwede nang makakain. Sulit na. Pero bago ang lahat, bago yun maluto, ay pinakuluan ko muna dahil half cook na rin yun nung nabili ko at pinalambot ko pa ng bonggang-bongga. At habang nagpapalambot ay naghiwa na rin ako ng mga sibuyas, luya at bawang. At pagkatapos ay naglagay ako ng butter sa mainit na kawali. Yan na yung gamit kong mantika. At nung natunaw na nga ang butter ay tsaka ko na rin pinagsabay-sabay nilagay sa kawali ang ating mga recados. Ayan, hintayin natin mag golden brown. At nung nag golden brown na nga mga lalabs ay nilagay ko na rin yung balat. Tinanggalan ko pala ng sabaw yan. Mamaya ipagsasabaw rin natin ulit yung pinakuluan natin. Tinemplahan ko muna ng patis para mas lalong sumarap. At nung tinemplahan ko na ng patis ay tsaka ko na rin nilagay, binalik yung pinakuluan niya na sabaw kanina. Hindi natin tinapon. Huwag natin itapon dahil yun rin ang gamitin natin pang sabaw. Tsaka nilagyan ko ng daw-, dalawang sili, dahon laurel, at ang tanglad, syempre pampabango. Tinimplahan ko na rin ng Ajinomoto at asin, pamintang durog at pamintang buo. Yan. Yun oh, sarap. Olalam. Nakakatakam, nako. Halo-haluin para maghalo-halo ang lasa. Ganyan, napakasimpleng recipe lang mga lalabs. Yun. At dinagdagan ko rin ng chili powder para medyo spicy at mas maparami ang kain. Nakakagana pag medyo maanghang ang ulalam. So, ready na mga lalabs. Ito na.
Wow!
Wow, wow, wow. Yummy, yummy. Tara, samahan niyo kong kumain sa mga mahilig nito, balbacua, balat ng baka o balat ng kalabaw. Nasa sayo naman yan kung anong gusto mong balat. Pwede mo rin lagyan ng laman. Ito na mga lalabs. Tara, yummy, yummy. Simulan na natin ang maraming kain.